Hindi ka pa ba nakapaligo? Pwes ngayong araw, samahan niyo ako upang maligo tayo dito sa isang resort sa Naujan. Napakalapit lang nito, dito mismo sa kanto ng Santiago ay dito tayo liliko. Kung hindi ka pa rin nakakapagbakasyon sa mga araw na to, aba, ano pang iniintay mo? Tara na! Sundan nyo kami para makita ninyo ang daan papunta sa resort na ito. Baka ito na ang pagkakataon para makapunta ka at bumisita para naman makapag-relax ka. Napakalapit lang nito guys, promise. Mula sa bayan ng Naujan ay mga labing limang minuto lang at makakarating ka na. Maayos din ang daan. Pwede mong dalhin ang iyong motorsiklo or kahit na four wheels. Kasyang-kasya, maluwag ang daan. Kaya naman, wala kang kahirap-hirap at naabot kaagad namin ang lugar. Welcome to Villa Valerie! Excited na ako! Ano kaya ang makikita natin sa loob? Kaya naman dumiretso na kami sa loob ng gate. Ang reservation namin ay itong rest house na ito na nasa gitna ng palaisdaan. Tingnan nyo naman, napakaraming tilapia. Nakakatuwa silang tingnan. At pwede ka rin palang mag-overnight dito kasi meron ditong maliliit na room katulad ng nandun sa dulo. At syempre, merong ordinary rooms na nandito sa kabilang side. Kung ang trip mo ay yung mga resort katulad nito na ang tema ay talagang pang probinsya o kabukiran kasi napakadaming mga halaman at punong kahoy sa paligid. At idagdag pa natin yung napakadaming tilapia sa fish pond. Hindi ko man natanong pero palagay ko pwede siyang hulihin, lalo na kapag ready to harvest na. Yung time kasi ng pagpunta namin dito ay talagang hindi pa sila pwedeng i-harvest. Tingnan nyo naman yung swimming pool. Hindi kalakihan pero swak na sa isang barkada na magsuswimming diyan. At napakaaliwalas talaga kasi napalilibutan ito ng mga punong kahoy. Presko ang hangin. May bahagi din na playground, so yung mga bata ay pwedeng magduyan, magbaras at sumakay dito sa maliliit na tamaraw. Meron din nga palang slide sa kabilang panig. Oh, teka, ba't may ganito? Anong meron? Wow, birthday pala ni Honey. Ano bang mga handa mo? Uy, sarap ah, spaghetti, may cake, pansit. Happy birthday, Honey! So tara, at atin na siyang kantahan.
Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday.
Sana'y di tayo malasing.
Nalinti ka na, bawal pala ang maglasing. Kaya tara, mag-swimming na lang tayo.